Hello ka-OFW, kamusta po kayo? Today pag-usapan po natin yung another source of income naming mag-asawa. Ito po yung lending business. Actually, nagawan ko na po ito ng vlog 2 or 3 months ago na po. And doon, hindi ko po nabanggit kung magkano po yung pinuhunan ko. And today, hindi lang po puhunan ang i-reveal ko, kung hindi pati magkano na po ito inabot ngayon. Ito pong video na ito ay hindi po para ipagmayabang, kundi para po ma-inspire, lalo na yung mga OFW na naghahanap ng iba pang mga source of income. Pero paalala lang po, ito pong klaseng negosyo na ito ay kailangan po ng partner or mag-handle ng pera sa Pilipinas na may puso, na may malasakit sa OFW, na hindi po kayang lokohin ang OFW kasi po pera po yung pinag-uusapan natin dito. Yun, and dito din sa bansa Israel, marami po yung may business na ganito na naging matagumpay and mas malaki po yung kanilang pinuhunan, mas malaki na po yung kinikita nila today. Yun, nag-start kami ng aking asawa noong November 2021. So, 2 taon na po siya. Ang asawa ko po ay isang tricycle driver. Actually, dati na po siyang nagpapautang pero hindi po sa amin ang puhunan. Nagkikipagporsyento lamang po siya. So, nung huminto po yung namumuhunan, kami na po yung pumalit. Ang binibigyan po namin ay yung mga kapwa tricycle driver ng aking asawa. So, alam na po niya kung sino yung marunong magbayad and hindi marunong magbayad. Dumagdag lang po yung mga nagtitinda sa mga palengke at yung mga may mga mini karinderya yan. Kami po ay daily basis kami. Nagbibigay po kami sa mga may daily income. Mas maganda po kasi yun, yung nagbabayad sila araw-araw. Mas napapaikot po namin yung pera, mas malaki po yung kinikita. And ang rate of interest po namin is 5 to 8%. So, ang una pong inilabas kong pera is 30,000. And then, nagdagdag ako ng 20, 60, 10, 50,000 ang last kong inilabas noong August 2022. Yun, umabot po siya ng 170,000. And until now po, yun po yung pinapaikot namin, yung 170,000 na yun.
And noong December 2022, nung mag 1 year na ang aming business, in-inventory po namin yan. Kinuwenta po namin lahat kung magkano po yung kinita. Umabot po siya ng 293,000 sa loob po ng isang taon. Mahigit or one year and 1 month to be exact. Yun, kasi noong 2022, hindi po namin ginagalaw yung business namin ito. Pinaikot lang po namin na pinaikot. Kaya maganda po yung naging resulta niya. Kaya noong year 2023, napag-isipan namin na kumurot sa aming pinaghirapan dito sa lending business. So ako, kumuha po ako ng iPhone sa credit card that time. FYI lang, year 2017 pa po ako last bumili ng cellphone. 6 years ago na po yun. Yun, nag-start po ako magbayad sa credit card ng May, June, July. Itong tatlong buwan na to, 3 months na to, personal pa po ako nagbabayad. Ako pa po yung nagbabayad noon. And then August, yung kumuha na ako ng pambayad ko dito sa lending business namin para ipambayad dito sa iPhone na to. And doon na rin kami kumukuha ng mga small emergencies or out of budget, ika nga, like birthday. Nag-birthday ang anak ko ng August, yung panganay ko, and September yung bunso. So doon na kami kumukuha ng aming pinanghanda dito sa lending business namin. And yun, pinagawa ko din yung libingan ng aking mga magulang. Dito din kami kumuha ng panggastos. And December 2023, Christmas, sa lending business din kami kumuha ng aming pinang-aginaldo and pinanghanda ng Christmas and New Year. Yun, kaya nung December 31, 2023, cut off namin, in-inventory namin kung magkano yung laman ng pera ng aming business. Yun, umabot siya ng 287,000 pesos. Kung tutusin, kung titingnan mo, mas malaki yung year 2022 na 293,000. Yung year 2023 is 287,000 pesos lang. Kasi nga, may nakuha kami na pera dito sa loob ng year 2023. And yung mga nakuha namin na pera, nililista po ng asawa ko yan every month. So, from August to December, ang nakuha po niyang pera is Pesos. Kung tutuusin, total po ng aming pera dapat is 470,000. Pero at least, 'di ba, bumalik na yung ROI namin. Yung, 'di ba, sabi ko nga, namuhunan ako ng 170,000. So, yung nagastos namin is 183,000. So, bumalik na yung ROI, yung return of investment namin. And ito, yung pinapaikot namin, yung remaining pera namin dito sa aming lending business is profit na namin, tubo na namin. Kaya yon, yung business namin is maliit lang po, pero nakakatulong na. And until now, itong iPhone na to, doon pa rin ako kumukuha ng pambayad dito sa iPhone na to. Dahil ang mahal ng cellphone na to, naging instant content creator ako and instant vlogger. <laughs> Yan. Yun, tayo mga OFW, kailangan po natin ng mga sources of income. Mas marami, mas maganda. And samantalahin po natin yung malaki nating sahod. Yung active income po natin, which is ang sahod natin, gawin po nating passive income. Para pagdating po ng panahon na hindi na po tayo mag-a-abroad, mayroon pong kapalit ang ating kinikita sa Pilipinas, di ba? At least kahit nasa Pilipinas tayo, kumikita pa rin tayo. Yun, sana nagustuhan niyo po ang aking video. Paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming maraming salamat and God bless.